Gandang morning, mga amigo. Andito pa rin tayo sa bayan ng Cawayan, Masbate. Yun, no. So, palabas na rin tayo ng bayan ng Cawayan. Samahan nyo ako. Pero dito tayo tatagos sa Buenavista Uson, mga lodi, ano, kasi dumaan kami kanina dito sa Placer. So ngayon, dito naman tayo dadaan sa may Buenavista Uson. So, subaybayan nyo yung ating travel para makita natin yung mga madadaanan natin, ano. Ayan, shoutout nga pala sa mga taga Cawayan, Masbate, mga amigo. Uy, ang lupit ni Kuya. Yan, basta madiskarte ka, talagang walang, ano, walang imposible, mga amigo. <laughs> Ayan, no. So, magandang panahon ngayon, kaya maganda maggala-gala, magsuroy-suroy, mga amigo. Uy, andito pala yung Rusi Motorcycle. So, daan muna tayo dito, mga lodi. Tingin-tingin muna tayo ng mga ano nila dito, mga repossess, no? Kasi may plano kasi akong magkuha ng ano, ng repo, mga amigo. Pero ano lang, installment lang, no? Wala naman tayong pang-cash kasi wala pa tayong budget. <laughs> So tara, yan, mag-ano muna tayo dito, tingin-tingin tayo ng ano, ng mga repo nila, no? Baka meron tayong <clears throat> makursunadahan, edi yun na agad yung ating kunin. Agay, sila ate, oh. Kumuha ata rin ata ito ng mga motor. So, marami silang motor dito, mga amigo, sa Rusi Motorcycle. Kaya ito, tanong-tanong muna tayo dito.
Hi ma'am, good afternoon. May mga repossess kamo? May mga repossess kamo? Ini na nakahilera? Ha? Yan, maganda pa ang repo nito, oh. Rose. Boss, may mga repossess niyo? Pira ang down payment? Pira ang down?
Di kuan man lang, may 1,000, may 1,500.
Ang monthly niya?
Depende sa repo.
Halimbawa, irog sini, oh.
Ini, mga nasa 1,400.
1,400. Oh, maganda pa ang repo niyo din, ano? Kay iton sa corpus, medyo barasag na ang mukha. So, sa mga repossess niyo, sir, 1,000 lang ang down.
Opo.
Tapos ang monthly, nakadepende.
Depende sa repo na mauyunan sa customer.
Okay. Sa requirements, sir?
Ha?
Ang mga requirements niya?
Ah, ID man lang.
Valid ID lang? Wala nang proof of income?
Di, dito naman natin na makita sa pag-apply.
Okay.
Mga kondisyon pa ni sir.
Ang condition gira ay hinablo og kanang nagsunod na duha condition.
Ini, condition ini. Kag ini. So ini didi may mga, okay. Nice. Sige. Thank you, sir, ah. Mag-inquire lang ako.
Ayan, thank you sa aton amigo, ano, siya yung nag-assist sa atin dito, mga lodi. So nagtanong-tanong lang tayo ng mga repossess, especially yung ano, yung scooter. Kasi plano kasi natin kumuha ng scooter, mga amigo, kasi madali lang kasi i-drive at syempre, basta Rusi, pang matagalan yan, mga amigo. Sa mga naghahanap ng mga repossess, mura at kalidad, ayan, punta kayo dito sa Rusi Motorcycle. Dito lang yan sa Cawayan, Masbate, mga amigo. Ayan, no. Dahil nadaanan lang naman natin, kaya eto, nagtanong-tanong na rin tayo, mga amigo. So, sa mga repossess, 1,000 lang daw ang down payment. Tapos, depende sa repo na applyan mo, mga amigo, ano. Ayan, so yung tinanong natin kanina, 1,400 daw yung monthly niya. So hindi natin alam kung ilang year yung 1,400 na yon. Ayan, so nagtanong lang naman tayo, mga amigo. At kung gusto nyo kompleto yung detalye, kayo na lang pumunta, no? <laughs> Kasi malayo pa yung <laughs> uuwian ko, mga amigo. <laughs> Ayan, pauwi pa kami ng bayan ng Cataingan. So, dito tayo mag-i-exit, no, sa Uson. Yan, para naman makita natin yung mga kaganapan dito at syempre, kung ano na yung mga pagbabago dito, mga amigo, kasi matagal na na panahon na hindi na tayo nakakadaan dito. Ayun, no, so dito, malapad na yung kalsada. Yan, pinalaparan na. Maganda na mag... Uy, may maganda dito. Magandang pasyalan pala dito, mga amigo. Ayan, oh. Wow. Ayos, ngayon ko lang yung nakita, ah. Dati wala pa yan, mga lodi. Pero ngayon, meron na. Ayan, so pagdating dito, medyo umiksi yung kalsada, mga amigo. Agoy, nano ba ini na widening kay bagang pabugto-bugto. Nano daw ang arkitekto sani, arkitekto, <laughs> ang architect sani. Kay paiba-iba man siguro nuta. <laughs> Kay ang kamino pabugto-bugto. Pag mag-ayos gani sang kamino, duro-diretso, di bugto-bugto, aw na, no. Pagkapaita, mga amigo. Ayan. So, subaybayan nyo pala yung ating travel, ano, para naman lagi tayo magkakasama. At nga pala, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa atin at nakapag-follow, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Ayan, no.